May makakasuhan na guys. Meron ng makakasuhan at sana makulong. Sana lahat ng sangkot ng korap na ito sa mga DPWH, mga congressman, mga senador, dapat makulong na. Kaya itong mga nakakasuhan na to, maliliit na tao pa lang to, dapat pati yung malalaki na tao makakasuhan din.
Orders have been issued already by the AMLC over the bank accounts of many
Against how many persons and who are they?
Sir, the recommendation of the NBI for prosecution, and probably this is what AMLC followed, are as follows: for Mr. Alcantara, for Joel Villanueva, Senator Joel Villanueva, Senator Jinggoy Ejercito, Estrada, Congressman Co, Elizaldy Co, former Undersecretary Roberto Bernardo, and former Congresswoman Mitz Cajayon. And the crimes committed were violation of Section 3, Republic Act 3019, Article 211 of the Revised Penal Code, indirect bribery, and Article 217 of the Revised Penal Code, malversation of public funds. I believe the freeze orders have been issued already by the AMLC over the bank accounts of many
Against how many persons and
Kaya guys, ayan na, may makakasuhan na. Sana kahit sinong madawit dyan, huwag kayong magreklamo. Kung sinong madadawit, kayo mga DDS, huwag kayong magreklamo kung masasangkot sa korap ang mga poon. Ang poon ninyo at yung mga katiwaldas. Kasi kami naman mga supporters ni BBM, hindi naman kami nagagalit kung nasama yung mga kaalyado ni BBM. Kasi nga, ang ayaw natin ng korupsyon. Kaya lahat diyan, kung sino, kahit sino man sa kanila, dapat wala tayong pinapanigan. Mapa-DDS man yan o mapa-BBM, basta sangkot sa korupsyon, dapat yan makulong talaga, bawiin ang pera. Kung pwede pa nga lang yan, madedo na yung mga yan eh. Kung talagang patunayan na may ninakaw sila eh. Dapat kayo mga DDS, gano'n din kayo. Kapag nadamay yung mga kaalyado ni Digong, huwag kayong magalit. Bakit naman kayo magagalit kung kaalyado niya yung nadamay, kung talagang totoong korap sila, di ba? Huwag niyong pagtakpan kung talagang totoong korap. Dapat parehas-parehas makulong. Kayo kasi pagka kakampi ni Digong ang naakusahan ng korap eh, nagagalit agad kayo. Sabihin ninyo, mabait yan dati. Nagbago lang yan sa panahon ni Digong. Ano sa palagay niyo yung ganyan? Hindi ba yan utak bulinaw yung ganyan mag-isip? Sa panahon ni Digong mabait pa daw yun. Tapos nung sa panahon ni BBM, masama na.
Baguhin niyo yung utak niyo, wala kayong kinikilingan dapat. Hindi yung kapag yung politiko na gusto niyo ang masasangkot, nagagalit kayo. Kung anti-corrupt talaga kayo, wala kayong dapat lahat magagalit kayo kahit sino ang masangkot dyan, ha? Hindi yung may pinipili kayo. Kapag halata tuloy na hindi kayo galit sa corrupt, galit lang kayo kay BBM.